Oh, ayun oh. Tama, pag napansin mo sir, pag inuubo ka, ang tagal gumaling.
Punta ka sa... Balik ka.
Bumabagsak yung isang pa. Hindi, hindi ganyan.
Lakad ka. <laughs> Lakad ka papunta doon.
Bata yan.
Lakad ka papunta.
Lakad ka papunta dito. Balik ka muna dito, be.
Papunta dyan, papunta.
Ah, balik ka papunta.
Lak.
Ayun oh, tamo. Ulit to, tamo. Parang, ay, maliit yung isang binti.
Lumiit na.
Maliit. Tap. May shirt ka, be?
Ano po, boxer.
Shirt ka nga. Sige nga, be.
Siya ba yung bata mo?
Bagsak, oh, yan. Liit ng pao. Sige, be. Sir.
Pamangkin.
Pamangkin ko.
Asan ang nanay at tatay nito?
Hindi ho nakasama at gawa na po may trabaho na.
Oo, may trabaho.
So, magandang gabi po sa lahat. So, may kasama tayo from from Calamba, Laguna.
Ah, Calamba.
Ang kulit ng lakad ng bata, hindi normal eh. Saka, ito oh, tingnan nyo. Shit, lapit mo, shit. Lumiit yung legs ng bata. Ano butong to? Ito yung mahina, no?
Mm.
Parang parehas. Ito, wala na tong muscle, oh. Ayan.
Tanggalin
Na paano ka, bebe? Ah, ito.
Nadulas po.
Ha?
Nadulas.
Nadulas ka nun.
Opo.
Tapos,
Tas para pong napasama po yung tama ko tas mga ilang weeks po sumakit.
mm
Tas nag-iba na po yung lakad ko.
doon nyo na napansin na lumiit na yung legs niya.
Hmm, hmm.
Tapos napacheck up na to.
Napa-X-ray na, oo.
Pero bukod doon, yung kinikwento mo sa akin, sir, na nasagasaan siya ng tricycle?
Hindi before nabangga siya habang nagba-bike, nung bata pa siya.
Oo.
Hindi lang namin alam kung kung connected yun dun, oo.
Kung yun. Oo.
Kasi siyempre 'pag nadulas ka bigla-bigla ba naman liliit. So, possible mat medyo matagal na.
Mm-mm. Nung sinasabi niyo, sir, na...
Months ago lang yun nadulas siya, eh, mga three months, three to four months.
Oo.
Hindi naman siguro papayat ng ganun.
Yung disgrasya niya na sinasabi niya, ilang taon siya nun?
Matagal na.
Matagal na yan. May five years na.
Hmm.
Ay, ilang taon na ba to?
Mga gano'n, thirty.
thirteen po, thirteen.
thirteen. Yung disgrasya mo, bebe, na, na nasagasaan ka, ilang taon siya nun?
Mga three mga three to four years ago na yun Kurt Kurt ano, mga gano'n, yun.
Opo.
Na, napacheck up na to, bossing.
Months ago, months ago.
Anong sabi sa ospital?
Ah, sa ospital ano ano sa ano sa X-ray niya?
Hindi, i-session therapy.
Ah, session therapy.
Hindi man lang chinek kung saan nanggagaling yung sakit ng bata.
Yung sabi nila okey naman yung joint dun sa X-ray, ah, ite-therapy lang siya talaga.
Okay.
Kasi makakayanan pa daw, gawa ng pagka hindi daw na kaya, pwedeng maging polio, yun.
Ito. Oh, parang layo.
Parang umabot sa polio kasi ni nanip nanipis na yung ano, 'di ba?
Anong kinalaman nun?
Yun ang sabi ng mother niya kasi yung mother niya yung nagpa nagpa-X-ray.
Kaya to lumiliit para po sa mga ano ah, mga nanonood. Kaya po to lumiliit, naipit po yung ugat niyan. Kasi kayang ipa, ibigay sa inyo lahat ng nararamdaman ko.
Manhid to. Manhid yan.
Mm.
Tamo, baka hindi nyo ito maramdaman. Sakit be. Sakit.
Konti.
Tamo, kinukurot ko konti lang daw. Eh samantalang ito, ito.
Ah.
Oh, kita mo? Oh, ayan oh. Pag kin ayan, kinukurot na siya. Oh. Ikaw mismo, sir, kumurot. Try mo.
Yung pinakamalakas mo na ko.
Huwag naman yung, alam mong dapat masasaktan yung bata. Oh, wala oh.
Oo nga 'no.
Oh.
Ah, ang sakit.
<chuckles> Oo.
Manhid to kaya ito lumiliit. Ba't namanhid? Naipit yung ugat. Baka wala pa sa inyo nag-explain eh.
Oo.
Ah.
Hindi, hindi, hindi nakita sa x-ray yon.
Hindi, wala, walang explanation na gano'n.
Paano i- paano nyo isi-session? Hindi nyo pa nga alam kung saan nanggagaling. Sige, Pogi, tanggal ka ng t-shirt na pa. Tanggal ka ng t-shirt na pa. Ano-ano na mga napagawa niya dito, sir?
Ah, X-ray therapy, first session ng ano, therapy.
Therapy hila.
Yung hinilang din, yung therapy gano'n ang
Hila pa.
Sa paa.
Oo.
oo.
Hindi na, wala naman sa paa problema niyan eh. Tingnan mo ha, paano ko nasabi, tingnan mo. Paano niyo sasabihin na may problema sa paa? Kung yung paa na igaganyan na maayos, na igaganto, na i D four.
Hmm.
Oh, walang tama.
Ginanon-ganon siya, dun sa video.
Mm-hmm. Tamo, tamo sir, tamo.
Una, hindi niya kaya.
Tamo ha, ginanon, ginanon, ayan mo, ginanon.
Mm, mm. Mm.
Tapos ginanon. Yan, di ba?
Hmm, gano'n, gano'n, oo.
Ginanon. Tamo, kurutin mo ulit.
Mm, sige.
Sir, dito mo sir, kurutin sir.
Ah, sige, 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 oo.
Diyan, diyan mo kurutin. O, tamo, walang pa. O, tamo, di ba, ginawa natin? Walang nangyari. O, tamo, di ba? Walang nangyari, walang nagbago. <laughs> Tamo, gagawin natin ha. Okay. Bebe, dapa ka. Dapa ka, dali. Bibigyan natin ng pakiramdam. Padadaluyan natin ng dugo.
Dito yun, dito. Dapat siguro tanggalin yung pants, hindi naman?
Hindi na, halika dito, bebe, dali. Ha? Yan na lang.
Nakaban siya. <laughs>
Sa bata to, malambot lang to. Ay, bebe, baba muna na kami, bebe. O, tingin ka dun, dali.
Relax, relax.
Ah.
Ayan lang. Relax lang, bebe. O, yan lang yung problema ng pamangkin nyo. Tanggalin na natin. Bino!
Wala akong mata.
Bin! Bebe, taas na kamay, dali. Parang Superman. Ano pangalan ng crush mo?
Wala po.
Meron yan. Ano pangalan ng...
Ganyan.
Hindi, wait lang, wait lang. Ano pinakapangalan ng pinakamaganda sa classroom mo?
Wala po eh.
Mary Jane? Sino yun? Oh, grabe to. <laughs> Right, right, right. Bagsak mo to. Pwede, pwede, pwede.
Mm. Hmm.
Ito ka lang ba? Problema.
Bago pala. Mukhang bago lahat ng pilay. Wala akong na-detect na matigas eh.
Bago pa.
Kasi kung three years yung sinasabi niya na disgrasya, na, ha?
Hindi. Hindi ito nanggaling. Hindi ito nanggaling.
Hindi.
Bago lang, bago lang.
Bago lang.
Bago lang.
Wala, walang detect na lumang pilay. Iba yung texture ron kapag mga three years. Talagang para lang kayo mamimigay dito ng pera. Ang lambot nito eh.
Hindi
Bino.
siya na.
Kahit yung ulo mo malikot.
Tira pataas kontra pababa ng isa. Kuha na pala. Shit, kontra shit. Ang galing. Wala na.
Ah! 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 Ah!
Saan yung manhid niya? Ito? Ito ba yung manhid? Ito?
Ah!
Manhid?
Ah! Ang sakit.
Sir, ikaw sir, kumurot sir.
Ah!
Manhid?
Ito yun.
Sir, ikaw, ito yung manhid. Ito daw sir, sir, ito daw, ito daw. Mali daw yung kinukurot mo, ito daw yung manhid.
Hindi, yun na yung kanina eh.
Ah!
Baka sa kabila, dito baka rosin dito.
Ay, ito nga.
<laughs> Talaga dyan rin pala.
Yan.
Ah!
Yun, meron na.
<laughs> Yan na, yan na.
Okay na.
O, ganun lang. Naipit lang yung ugat ng bata, kaya lumiit. Pero once na mapa, mapasukan na ulit ng dugo, ayan na, ayan na po yan. Ganun lang po kasimple yun.
Ito.
Wala na kayong iisipin, ibabaon na lang natin ng tuluyan, ha? O, baon nyo na. Aalagaan nyo tong bata, ha? Tapos ayan po, may listahan po tayo ng mga bawal. At pakibili na lang po dun sa nanay.
Ay, pwede picturean ko.
Yung para saan yan?
Sir, sa magulang nito, pakisabi wag muna itong paglalaroin, ha? Bawal muna itong magtakbo-takbo para mapakapit natin ulit, ha?
Ilang taon, sir, na hindi maglalaro?
Oo, grabe naman taon. Dalawang buwan lang. Grabe naman. Bino! Banat ulit. Kasi pag madaling ibalik, ang problema kapag hindi tayo nakatingin, baka mamaya takbo-takbo, baklas to.
Ah, ganun.
Wala pang lakas yan.
Matakbo daw.
Ah!
Bawal muna yung mga laro-laro nila ng mga wrestling-wrestling, alam mo naman yan.
Ah! Ah!
Yan ma'am, yan, oo.
Yan pa naman yung ginagawa.
Ah!
Oo. Ay, bebe, bawal ka muna mag-basketball, ha?
Ah! Ah!
Pogi!
Opo. Ah! Ah! Ah!
Iba na lakad nito, naipasok na.
Ah! Ah!
Diba?
Ah!
Tagal nyo nagbiyahe, no? Wala na, ito na lang bino, itong dalawa. Ito na lang. Ibabaon na lang, wala na yung ugat na nakaipit.
Ah! Ah!
Saan nakaipit yun sa ano mismo?
Sa puno. Mamaya, ito picture nyo para malaman ng nanay. Ito, sir, oh. Linawan ko yung marka. Diyan naipit, oh. Tapos saka ito, itong, itong dalawang to. Mukhang na, sa dulas ng bata na dali. Tapos etong part na to, bago lang din to eh. Ang lambot na ito. Ito yung medyo matigas, pero matigas talaga yan pag na-damage eh. Pero mukhang bago lang, naipasok nila agad.
Eh, kasi na, di ba dalawang beses na nadapa? Na, nadulas siya, tapos nadulas na naman siya.
Oo. Ay, oo. Nadulas na naman yan, may basag ang mukha.
Oo, ayun.
Bino, bago mo na to, Bin. Yun lang, bata kasi yan, kaya ang daling ipasok. Sa hindi nyo pinatagal eh.
Oo.
Kung mga three months, patay.
Ah! Ah!
Doon tayo mayayari.
Oo, tingnan natin.
Hmm. Cut. Ito ang harapan. Dito. Wala. Manhead, nasaan na yung manhead mo? Baka meron. Check natin ulit, bebe.
Sa ganito, panig.
Ah, wait lang, wait lang.
Sa ganito daw, sa ganito daw.
Wag gago! Kilitin mo na lang, kilitin mo. Ramdam mo, be? Wait lang, be, ha?
Opo.
Lakas ng kiliti ah.
Kaya sige, be, dan, relax lang, be. Ramdam mo yung kilite.
Uy.
Kuko, kuko, isa-isahin mo.
Kaya po hindi ko masyado nararamdaman ang lamig.
Ah, hindi mo ba ramdam? Hindi mo pa ramdam yan, ha?
Ah.
Kuko, isa-isahin mo. Huwag mo lalakasan na. Be, didiinan yung kuko mo, be. Sabihin mo kapag may, may masakit, ha? Kailangan maramdaman yan, eh. Masakit?
Opo.
Isa-isa, Paul. Isa-isa. Naramdaman mo?
Konti.
Ulit, ulit, ulit.
Ito, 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 ito. Ito.
Ah!
Ay, yung isa na sabi niya konti, mahinilaan mo ata.
Ito yun. Din yun, din yun.
Ayun yun. Oh, sige, next.
Inulit ko lang.
Ramdam mo, be?
Uh, sakit.
Oh, next. Kailangan mawala lahat ng manhid, eh.
Oo, kami po.
Okay na? Wala na manhead? Oh, next time. Try na.
Lamig lang, sa lamig to.
Salamig lang. Pantay?
Ang na-okay naman lamig niyan.
Pantay, wala nang manhid. Wala na. Okay, clear.
Ito rin sa bata.
Pag may ganito kayong case,
Ami ka na lang?
o yung mga anak nyo kapag nadisgrasya, ipacheck nyo agad kahit wag sa akin. Basta pacheck nyo kasi katulad nito, nadisgrasya, hindi nila namalayan. Bata kasi ang iniisip, bata, naglalaro lang. O, nagulat sila, lumiit yung paa, tas yung lakad ng iba.
Bad
Pa-check nyo agad para hindi lumala. Okay, pihit. Alin?
Kasi sa edad na ganyan, yun yung tumatangkad kasi baka maiwan. Tayo kasi sagad nito eh.
Grabe ba yung pagkadulas mo, be?
Muka. Siksik eh.
Ulit-ulit siguro, no?
Dapang-dapa yung tito nung nadulas yan.
Ano ba?
Para bang nag-superman na ito lahat ang ano, sumalo ng bigat.
Kaya grabe din yung pagkakasiksik dun sa puno eh.
Ah! Ah!
Natatawa ka pa nga eh.
Dapat kapag tuli, matapang, patingin nga. Pag tuli dapat pinapakita eh. Tuli ka na, Pogi.
Ah!
Patingin nga.
Ayoko.
Ah, pag maangas na ganyan, dapat pinapakita.
Kung salita lang eh, no?
May pang story na lang, girl.
Oo nga, no?
Ano pangalan ng classmate mong maganda, be? Be?
Wala.
Meron ka kanina, Mary Jane, sabi mo eh. Oh. <laughs> Tingnan muna natin yung bata, tingnan natin kung hindi naman talaga manonormal agad yung lakad nito. Kasi lumiit na yung isang muscle eh. Bago pa yan makabalik, mga one week to three days pa yan. Pagpahinga natin, try natin, tingnan natin kung ina-normal natin yung lakad. So pag may ganito kayo case, sa mga anak nyo, pwede naman po rin dito sa amin. Cut na po.
Ka na, be. Tagilid.
Tagilid daw ako.
Tagilid, upo.
Po. Iyan.
Tayo ka.
Ayun.
Hindi na ba ako?
Tayo ka muna dyan, be.
Tayo, tayo lang, tayo lang.
Dito po, tayo po siya.
Dito, dito daw.
Damit ka.
Okay, so nandito na yung batang pogi na, na ano natin, okay na. Saan yung manid mo kanina ba?
Biglang smile.
Ito po.
Wala naman lang talaga manid. Ganda na ng balat niya. Yan, yan ako.
Kurti mo nga.
Dapat pag manhid, hindi nararamdaman.
Ba sa kabila.
Ah, sige, dapat hindi ka aaray ah. Dapat hindi ka aaray. Eh, hindi, joke lang.
Sa kabila.
<laughs> So, congrats po sa nani nito. Alam ko, nag-aabang kayo sa pag-uwi nito na normal na to. Yung tatay niya.
Nasa ano rin.
Nandun din. So, congrats na lang po sa pamilya nila. So, ma'am, pakiingatan po to. Hindi pa po to magaling. Kailangan niyo pa itong pagpahingahin. Dito na natin ibilin, mami. Ano, idol? Ibilin ko na dito. Sa nanay po nito, huwag niyo po munang paglaruin. Yung ginawa po namin kasing hilot, inalain lang namin, wala pa po yung lakas. So, please, pagpahingahin niyo po.
Uy. Pati mo ano.
Pag hindi niyo po kasi ito napilay, ay kapag hindi niyo po ito na binat, ganito na po yung lakad nito bago sa amin umalis. First session po ng Team Tonyo. Pogi, sa sunod ka sa akin, Pogi. Uy. Tama na po. Takatabi mo na rin, be. Lakad ka doon, mas balik sa akin. Hindi na bumabagsak. Ang galing. Ah, ayos na? Aba. Ah, kuya, ano daw tawag sa sakit nito?
Sciatic.
Sinabi sa ospital.
Parang sciatic daw.
Yun na naman pala. Basic na lang yan eh. Kaya yun dito, dalhin nyo na lang. Tara na. Halika dito, bebe.